Hey Delphine, where are you going? Lalo sa mga pati mamangkon, may tinapay. Punta kami doon sa malayo. Babalik kami, maghihilkas ulit kami guys. Dismantle fish pen. Okay? Kasama ko ngayon. Mababangis na nila lang dito sa Mumbon. Aha. Daring, Alex, Bornok, Noel, Michael. At ang isang kalbo dito sa Mumbon, Cornelio.
And so lula nitong uh, balsang gawa sa kawayan ay dahan-dahan kaming umusad papunta doon sa bunuan ng aking uh, pinsan na si Cornelio. Yan, upang baklasin yung mga lambat na nakapalibot dito sa tinatawag nilang bunuan o fish pen. At habang kami ngayon naglalakbay, nadaanan namin itong si Ikoy habang uh, ninisid ng mga maliliit na tinatawag na tingag upang uh, ibenta para alagaan sa mga uh, tingagan o yung uh, mga palaisdaan na nagpapalaki ng mga snapper.
Angat tayo, angat daw. Pakita daw kung sa Amo ito gintukon nga tingagan, ipapada ko.
Yan, tingnan natin ang kanyang huli guys.
Ah, amo ito.
Isa pa diri guys.
Ano gin kung dakop lang po paano?
Tiger guys.
Oh, yung ginagamit guys, oh, ito panghuli. Ng lapo. Hanggang dito na lang ako guys.
Wag guys.
At ito namang sinasakyan naming uh, balsa ay dito inilalatag yung mga lambat na mababaklas namin doon sa bunuan ni Cornelio. Yan, kaya pagpapatong-patungin dito para hilahin pabalik ng Barrio Mumbon.
Malapit na tayo, malapit na.
At para sa kaalaman ng lahat guys, yung bunuan guys na paraan ng pangingisda ay uh, inilalatag ito, ay dinadayo ito dito sa malapit lang sa may dalampasigan nitong uh, mga baryo, kung saan yung lalim ay nasa around uh, six to eight feet lang yung lalim nito. Kung saan ay talaga namang itong uh, mga isda ay nahuhuli dahil doon sa pagsama nila sa agos ng uh, dagat na kung saan ay ginaguide sila papunta doon sa loob ng trapdoor o yung uh, bahay ng uh, bunuan.
So, nandito na kami guys sa Bunuan, Cornelio. Ayan. Kaya dyan, ikutan namin yan, oh. Mas mabilis ngayon kasi isa lang yung hihilkason. Yung dismantle namin. Before nung sumama ko, dalawa yon. Kaya mas mabilis to ngayon. Mas maaga uuwi. Okay, so ito na yung mga Moroami. Yung mga Moroami, sugod! Mga Moroami. Ayan. Yan, si Alexander the Great. Membro nito ng Tupad. <laughs> Andito. Mga kubra na Tupad.
At dito nga guys, uh, hinihila na ni Cornelio at ni Kuya Michael yung uh, lambat na nababaklas ng dalawang sumisisid na sina Naring at si kasamang Alex, kung saan ito ay kanilang ilalatag dito sa balsa na aming sinakyan. At ito may inaabot sa akin si Cornelio na isang uri ng isda na tinatawag namin dito sa baryo na pakol.
What you call pakol, guys?
Ayan, ito yung, ito yung isda na pakol guys.
Pakol. Alright, meron pakol. Paborito to ng mga taga rito sa baryo, pakol. What can you say? Ay ko eh, magpinaputa ko lang eh.
At sa pagkakataong ito guys ay uh, smooth lang yung paghihila ng lambat ni Kuya Michael at ni Cornelio dahil hindi maputik yung uh, mga lambat sa ngayon. Unlike nung last time na nagpunta kami dito, sumama ako sa kanila maghilkas, ay talagang nahirapan talaga kaming uh, hilahin itong mga lambat dahil iba yung uh, klima ng mga time na yon at talagang maputik yung lambat, kaya medyo may kabigatan yung paghila namin nila John Mark noon at ni Bornok. Ayan, so ngayon ay medyo magaan ng konti yung paghihila nila, kaya mas uh, easy yung uh, mas easy yung uh, trabaho sa ngayon. Ayan, so yung mga nakikita nyong mga poste na yan dyan ng kabayan, dyan itinatali itong mga wall ng lambat sa ilalim ng tubig, dagat. Ayan, at uh, sila, kagaya na sinabi ko kanina, ay sila kasamang Alex at si Naring, yung uh, parang nagpuputol ng mga tali na yan sa ilalim ng dagat. Yan, sinisisid nila yon at binabaklas nila at pinuputol nila yung mga tali na yan. Habang dito sa taas, sila Kuya Michael at si Cornelio naman ang uh, humihila ng mga lambat na yan para ilatag dito sa uh, balsa. Ayan. Habang si Noel naman sa unahan, siya yung uh, humihila naman doon sa balsa para i-guide papunta doon sa palibot nitong uh, uh, bunuan ni Cornelio.
Kaya naman ito ginlalapak. Wan, wa, sige oran dano. Sige sir, oran, amo ito nablubog ano. Sulog.
At sa pagkakataong ito guys ay uh, palapit ng palapit na kami dito sa mismong bahay nitong uh, bunuan ni Cornelio. Ayan, ito malapit na kami dito sa main uh, trap door nitong uh, bunuan kung saan yung mga yung mga isda ay uh, nagtitipon-tipon at na po at nakukulong, natatrap doon sa nakikita nyo yung parang bahay doon sa unahan. Yan, dyan. So dahan-dahan ay uh, kinakalag pa rin nila Alex at ni Naring yung uh, mga nakataling lambat sa palibot nitong uh, bunuan. Ayan. So talaga namang kahanga-hanga naman ang ginagawa din nila. At talaga namang uh, kung hindi ka sanay lumangoy ay talagang mapapagod ka guys. At eto nga guys, nandito na kami sa yan, sa main trap door talaga. Ito yung pinakabahay kung saan yung mga isda dito nagtitipon-tipon guys at nagpaikot-ikot dyan sa parang pali paikot na yan na trap nitong uh, bunuan yan. Kung saan sa araw-araw ay dyan hinuhuli o talagang sinisilo nila Cornelio yung mga isda na natatrap dyan sa sa bahay na yan ng bunuan.
Sige. Yes.
Yang nakikita nyo guys na hawak-hawak ni Cornelio, yan, yung lambat na yan, ipapasok niya yan doon sa loob ng, ng trap. Trap, yung bahay, pinakabahay itong bunuan. Ayan ang tinatawag nila guys na sigin. Kung saan ay ilalatag nila yan patayo, tapos uh, parang gagawin nilang uh, pangsilo o pang-ipon ng isda na makikita nila doon sa loob. Ayan, para hindi makalabas. Tapos i-roll up naman nila yan. Tapos hihilahin yan papataas maya-maya kung ano man ang mahuhuli dyan. Eh yun ang uh, talagang uh, ano natin ngayon. Yung ating madadala sa baryo mamaya. Medyo malalim ngayon guys yung dagat dahil nga high tide siya. At uh, usually guys yung mga isda ay talagang uh, natatrap dyan guys during doon sa pag, uh, pagtaas at pagbaba ng uh, tubig dagat. Ayan, sa ngayon guys wala tayong ina-expect na masyadong laman itong uh, bunuan dahil nga mataas na yung tubig. Kaya ibig sabihin wala na yung puwersa na magtutulak doon sa mga isda para pumasok dito sa bahay ng bunuan. Pero susubukan pa rin ito nga mga kasama natin dito guys na hulihin ang kung anumang mga produce na nandito sa loob nitong uh, bahay ng bunuan. Although hindi marami, pero mayroon at mayroon pa rin tayong madadala na kahit pang ulam man lamang sa araw na ito. <laughs> Yan naman si Bornok, yung anak ni Cornelio, yung pamangkin ko, ay uh, susubukan naman niyang uh, siluin gamit yung malaking uh, sibot na yan, yung mga produce na matitira o matatrap dyan sa bunuan na yan sa mga oras na ito. So, sa araw-araw guys, kung maisipin nyo guys, ay uh, yan ang ginagawa ng mag-ama. Pumupunta sila dito sa bunuan na ito para magsibot ng mga natatrap dyan sa bunuan na yan. Uh, nangyayari yun guys uh, tuwing uh, alas tres na madaling araw, kung saan uh, nagpapalit yung agos ng tubig guys. Ibig sabihin yung high tide o kaya low tide.
Ay kaya doon mas maraming chances na marami ang mahuhuli ng aking pinsan sa mga oras na ito. Kaya kung iisipin ninyo guys ay hindi basta-basta yung hanap na ito ng pagbubunuan. Kasi kailangan mo ditong magising ng maaga para mayroon kang aabutan sa loob nitong uh, bunuan. At sa ngayon nga guys, eh, talaga namang enjoy na enjoy itong si Noel, yung bayaw ng uh, pinsan ko, <laughs> sa pagkain ng fresh na fresh na hipon. Yung mahuhuli niyang hipon, eh, talaga namang uh, sinusubo na lang niya. <laughs> Talaga namang <laughs> nakakatuwa kasi nga bibihira guys, kung tayo nasa mga syudad guys ay hindi tayo makakahanap ng mga talagang uh, fresh na mga laman dagat. Kagaya, di kagaya nito guys na lahat ng mahuhuli mo dito guys, kung gusto mong kainin ay pwedeng pwede nang kainin o parang kinilaw. Ayan, kung sa, sa pagkakataong ito yan, si Noel ay talaga namang uh, tinatanggal lang niya yung ulo at uh, sinusubo niya. <laughs> Talagang enjoy na enjoy ang loko.
Baka medya kilo ka na loko. <laughs> Parte surol.
Ganito lang guys ay yung buhay ng mga nagbubunuan dito sa baryo, dito sa Pangdan. Yan, after thirteen days ay uh, uh, binabaklas nila. Yan, tinatawag daw yung ganitong klase ng mga operasyon nila guys. Ito yung pagbabaklas ng mga uh, lambat na kapalibot itong bunuan para linisin yung mga yung mga nakadikit na mga tawag dito, yung mga shells na nakadikit sa mga bunuan na nakakapagpahina ng uh, agos ng tubig. Pag nata pag nakabara na kasi yan, hindi na masyadong naano yung mga isda, naaanod papunta dyan dyan. Kaya kailangan din ang linisin. Most of the time, eh, thirteen days yung binibilang bago nila hinihilkas nito. At pagkatapos naman nilang nalinisan yung mga lambat na yan, ay ibabalik naman nila dito sa bunuan. Ang tawag naman doon ay uh, pagbubungsad. Yan. So yung pagtatanggal ng mga, mga net o yung mga lambat ay tawag doon ay paghihilkas. At yung pagbabalik naman nito ay pagbubungsad. Kung saan ay uh, bibilang na naman sila ng uh, thirteen days para magbunuan o kaya magtawag nito yung uh, magtibaw. Ang tinatawag nila doon guys sa paghahango guys ng mga produce na nahuhuli nitong uh, uh, bunuan ay pagtitibaw. Kung saan nangyayari yon na uh, every three o'clock in the morning, madaling araw ay mula doon sa Barrio Mumbon o si Sitio Mumbon ng Pangdan ay uh, nagbabangka yung aking uh, pinsan na si Cornelio para kumuha ng mga produkto na nahuhuli nitong kanyang bunuan, at uh, kadalasan dito sila kumukuha talaga ng kanilang ikabubuhay.
Bayaw, ay pagpatukalan niya bayaw kay.
Dili ko na sa mo kikinaon nito.
Alsa, alsa, alsa. Alsa, kiling na sipot. Tangan to ipaw.
Buti la guys.
Dadamo ko na.
Dapat ya
Dadamo. Dadamo na.
Kalbal.
Ayaw no, tropa. Lugar ka to niyo.
Ah, mula ni kaninang kuruhanon. Tribawon na ibanan na. At kagaya nga ng sinabi ko kanina guys, ay hindi talaga namin inaasahan na makakahuli ng ganong karaming uh, produce o mga laman dagat sa mga oras na ito dahil nga mataas na yung tubig. So purposely talaga yung pagpunta namin dito sa ngayon ay uh, pagtanggal, yung pagbaklas nitong uh, mga net na nakapalibot nitong uh, bunuan. At uh, yung uh, kung ano man yung mahuhuli namin o makukuha namin dito ngayon sa bunuan ay talagang bonus na lang yan na paghahati-hatian ng mga kasama na pumunta dito sa paghihilkas ng bunuan ng pinsan kong si Cornelio.
Guys, natulog na ako guys.
At ngayon naman guys ay ipapakita sa atin ni kasamang Alex at ni Naring kung ano yung mayroon sa ilalim nitong uh, bunuan. Ayan. Mapapansin nyo guys, ayan ay talaga ng mga wall ng mga lambat na nakadikit dito sa mga kawayan na nakatusok sa ilalim nitong uh, uh, seabed nitong uh, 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 bunuan. Ayan. So pinapakita lang dito sa atin kung ano yung mga nandun sa ilalim. Yan. Nakatusok yan ng mga kawayan, palibot yan dyan sa main trap nitong uh, bunuan. Ayan, kung saan eh, yung mga isda dyan naaanod, uh, ayan, uh, sumapasok dyan sa trap na yan at talaga namang uh, dyan ang pagkakataon na yung nahuhuli yung mga laman dagat.
Dala mo, di mana? Boy, dala lang alatog ba?
At eto nga't malapit na rin matapos itong uh, paghihilkas o pagdidismantle nitong uh, mga lambat na nakapalibot dito sa bunuan ni Cornelio. Ayan, na kahit papaano ay meron naman silang uh, nakuha ng mga laman dagat na pwede na natin paghati-hatian at uh, pwede na rin ang ipang-ulam mamaya pagkatapos nitong uh, aming uh, ginagawa dito. And by the way guys, ako pala ay uh, ano lang, saling pusa lang dito <laughs> guys. Wala lang talaga, sa ngayon wala talaga ako masyadong ginagawa kundi uh, i-document, i-documentary itong uh, kanilang ginagawang paghihilkas nitong bunuan. Unlike last time guys ay uh, tumulong ako sa kanila magganito, maghila-hila ng mga lambat at ilatag dyan sa balsa na aming sinakyan kanina.
Ready pa, oy?
At makalipas nga ang mahigit isang oras ng paghihilkas, ay at nandyan na nga at pinaghahatian na ng mga kasama namin na pumunta dito yung mga produkto ng laman dagat na kanilang nahuli sa bunuan ng pinsan ko nga si Cornelio. At uh, muli, ito yung yung friendly friend si Mar, nagsasabing maraming maraming salamat sa panonood at God bless!